Good morning mga idol. Grabe katinaw sa tubig sa dagat. Nagkanag isda oh. Oh. Po. Lalim ng ano ng barko. Isda yan eh. Isda na fish. Dami. Yan oh. Oh. Na miskitero basag yapon. Kami kinasabuan oh. Kanag isda. Yan. Yun oh. Daming bulinaw. No, lalim oh. Oh, mga bulinaw oh. Yan ang mga oh, ligana gitu. Isda, bulinaw, sarap pilawo na ba? Sa kabila, kwan nang nagko nga isda kini mga bulinaw. Paana gitu. Oh, tama gitu semua. Kita mo yun na langoy-langoy oh. Kala mo langaw. Isda yan. Hindi tinawas tubig. Pikas oh. Huminga, mingwit ay. Naraw, dagan kayo. Oh. Dagko na na ba? Ah, tatlo ka tudlo. Ito may dagko dito sa lalo mo. Yung kala mo yung mga nakalutang-lutang na yan. Malaki na. Ito, nagko na na mga dua ka tudlo, tatlo. Ayan. Na, dagko na. Pag tapos yung isang port na yan. Ganda na to. Ah, nasa na. Yan sa tabay!